Hello guys, magandang gabi. Uh, welcome to my uh, channel, Pepitoy Channel Motors. Kasama natin yung uh, kauban nato ang tulo ka gurang. Ato silang pangutan-on kung unsay sikreto sa taas na kinabuhi nila. So silang tanan, pila edad di mo la? Ano na Lola Sinsya? Pila edad di mo la?
Nobenta.
ninety o ninety. Si Lola, pangalan mo la?
Maria.
Maria di na lagi inom miri.
Maria, si Lola Maria. Pila <laughs> pila edad di mo la?
Pa kuan na, <clears throat> site site gani.
eighty-seven, uh, eighty-seven. Duga, grabe ang edad ano. Si Lola Imak, mo na batanon pa kayo.
Bata pa na.
Pila edad di mo la Imak?
Bata pa man na Maria ma.
Sinta gani.
eighty o eighty, eighty. Kani kani sila guys. Ang pinakagurang kani si Lola nako, uh, ninety na ni siya. Kaya tanawan niyo kay puti kayong buhok. Ato ni siyang kuanon. Unsa may sikreto la Sinsya sa taas na kinabuhi?
Ay mag mag kuan lang sa mga maglikay lang sa mga kuan kana na ang mga dunay inom-inom, maglikay man sa kuan. Ah, kan-on lang unya di magsige kuan
Uh, sa
Kaon.
uban na ng mga
sa baboy la, baboy, mga mantika, hilig ka.
ay dili.
Oh, tagay, dili sila hilig sa mantika, dili sila hilig mo inom. Ah, sa tulog la, sa tulog, tulog sayo.
Ato og sayo pero adlaw di ko katuog diri.
Ah, stress, wala stress no.
Daghan.
So, sa probinsya sila, mga sa probinsya sila ka-star mo taas kinabuhi. Si Lola kuan, unsa may sikreto sa may sikreto nimo la na taas imong kinabuhi nimo, abot ka mag eighty-seven.
Tagsa tagsa ra ta katuog. Ah. Aw lang.
Mga baso.
Kaon lang.
Kaon, unsa may kaon nimo? Ginakaon.
Kanon.
Kanon og sudan sa sudan.
Sud-an. Isda lang.
Ah, itlog mo kaon mo itlog.
Ad magkaon ana.
Ah, di mo kayo itlog. Sa mga sikreto nila mga amigo no, di mo kaog itlog, di mo kaog karneng baboy tagsara no.
Tagtaro ay.
Tagsara.
Di ba
Lain po ng itlog kanon oy.
Pero per <laughs> ato na imbestigaron si Lo, Laimak ko niya.
Katawan mo siya nga. Bitaw. Lain man ng itlog.
So, muna sikreto sa taas na kinabuhi nila mga amigo. Si Lola, di kay mo inom, di mo kaog kay baboy. Unya, dili sa mga mantika, maabot yung edad sila na nataas kay edad. May sikreto nila. Chill chill lang ba? Si si Lola Imak kani kay Joker man kay ni sa may sikreto ni Lola Imak.
Simple lang, simple.
Taas na kinabuhi layo. Ano? <laughs> Grabe Lola Imak, katawa naman yo.
Okay. Mukaon unya magpunay katawa.
Ah, mo na na joke joke lang no.
Uy. Oh, aron mataas ang atong kinabuhi, taas tag panlantaw.
Joke joke. Ah.
Pero di lang ko mukaog itlog.
Ah. <laughs>
Lain na po ng itlog ay.
Ah, <laughs> egg na lang.
<laughs> Kini si Lola Imak, balo na ni.
Imo ba?
Balo ka na Lola Imak, no?
Balo na.
Balo na.
Si Lola at an, an, Mary. Balo ka na, la, no?
Balo na. Oo.
Bawo na.
Balo na, napil.
Puros na gid mi.
Ikaw la, balo na pod.
Balo na.
Oo.
Mabaw.
Nganong, nganong, nganong.
Nya nagpangita mi. Nya,
Okay ba? Ngano, wala kay balo. Nganong nabalo man mo?
Nag nagpakamatay man pud sila.
<laughs> Nakonsumisyon siguro sa inyo.
Unsa man na?
<laughs>
Di matuod nga pagkabalo
Nag nag ano na interview?
Ah, ako i-vlog ba?
eh.
<laughs>
Niya gamay.
Ah, uh, sikreto nila, dili sila mukaon og
Nagyod.
As gamay niya.
Naaman tara lain naka green.
di sila mukaon og karning baboy, mantika.
Ang buti ko hilig sa mantika.
Si Lola mukhaon na oy.
Mukaon pa nagsa todo todo gyud.
Eh, hilig ka ba's mantika?
Mutago-tago man na si Lola pabak pabaklon og
Ah.
Di man na siya hilig sa mantika, edible.
Edible.
Oh, edible lang.
Wete.
Unsa pa may sikreto maliban sa kuan? Kani sila mga amigo, kuan na sila. Hingatawon kaayo ba? Mo siguro sikreto nila.
mao.
Ako di kumukaw na ng mantika, edible.
Oh, hingatawon sila, mga joker ni silang mga gurangan eh, mo nang taas silang kinabuhi.
Oh, wa bitaw sila problema silang ilang kuan.
Ah, ayan sa si Princess, wa sila problema silang kinabuhi.
Prob- problema ang mamroblema sa ilaha, dili kay sila ang mamroblema sa problema.
Ah. Ah. Katong isa po daw, taas mo ng kinabuhi, nagtabon siyang naong niya oh.
Ay, isnomer lang ako, ah.
Pero malipayon.
Ah. Ah, tanawa, oh, shout out daw, oh, shout out.
Ah.
No, sa tabon-tabon mo yung naong no. Mera ba gwapa, tabunan ba yung naong oy.
Isnomer lang ako, ah. Ay, wala.
<laughs>
Gwapa oy.
Panoorin niyo channel na ako, Pepitoy Channel Motor, to to.
Kuwang lang sa tagay.
Ako himo tong T V kay para kuan. So,
Chin, kuwang lang sa tagay, Chin.
Naghilig yan.
Gani, pero pero nakatagay murag akong naw akong iduot dira sa
<laughs>
<laughs> Ngatay gid ay.
Kisa man eh, duwangin ning ako abi.
Ang kararo lagi ni Dodong.
oh, mo mo siguro ring asawa ni Dodong dai.
Mo nang asawa na ni Dodong.
Ah, di gwapa mo dai.
Ang kisa ning bata ka ni Milik.
Bata ni ko.
Bausin.
Bote.
Unsa may kuan nimo la sa mga batan-on karon? Unsa may imuhang imuhang payo?
Aw, magmatngon sila nga dili mag-una-una.
<laughs> Unya ka nauna na.
Una-una sa <laughs> klaro ha. Ha? Di, klaro klaro usa una-una.
Unya nauna naman. <laughs> Lakaw.
Una-una magka ng mga kuan, kantuan.
Kantuan. Unsa po nang una-una nang oy.
Ah, kuan-kuan. Ah.
Nga mauna gitag mo.
<laughs> Malipay mo sa inyo.
Agato day. Bisag magdali-dali ta.
Ikaw si Lola Lola Mere. Lola Mere, unsa may kuan nimo? Imo payo nimo sa mga batan-on.
Mag-amping unta kay di mabuslot.
Oh. <laughs>
<laughs> Di na maslot. <laughs>
Morbida. <laughs> Di ba?
<laughs>
Way kalaki mabuslot na.
Ay kailangan.
Wa lagi.
Way
Ah, ang mga ang mga kuan ko no kanang mga ang atong <laughs> normal na mabuslot.
Sorry. Sa may imong plano. Tawag ko buya.
<laughs>
Ano sa imong plano?
Dalion.
Ha? <laughs> At kana mga amigo ha, na tayo yung mga, mga kadadala, ang mga kadalagahan ko no, mag-amping ko no nimo. <laughs>
Hindi mabuslot.
Di mabuslot.
Ah. Shout out lang sa mga dalagang nabuslot na. <laughs> Sila Imak kani kay Joker kay na sa may
<laughs>
payo ni mula Imak sa imong kuan.
Ang plano na ko, buslot yun.
Ha?
Buslot.
Ah, buslot. <laughs>
Kay kalain na nagway buslot. <laughs>
Mura.
Grabe di ka Joker din ko ano. Eh, duha, ah, tulo. <laughs> Eh sila Imak grabe. Kay sila Imak kay mura pa man batan-on kaayo kay itong pa kay buhok ba?
Na.
Wala kay kuan la Imak, wala kay plano na magminyo pa.
Na, plano oy.
Ah, <laughs> ha?
Saan na da?
Plano gyud tulo ka buok ako lang gibilin didto sa Manila.
Nagplano ah <laughs> nagplano pa di ay.
Walang nako dada kay bugat.
<laughs>
Sabal kayo.
Gwanta ka ka?
Nakakagwati ka.
Na bisan pag lima.
<laughs> Ah, <laughs>
Yes, cat na mo ang. Di na kagagwanta makoy.
na son <laughs>
Gurang ka na.
Ang laki di ka agwanta pero babae agwanta oy.
Pero pero dili makaparehas na.
Porbida.
Nabi tay tiguang na katong dinhi bitaw niadto, tiguang na bitaw.
<laughs>
Kapila ka bana-bana.
Uy!
Ah.
Higaon ko.
Di swerte gito niya nang.
<laughs>
Kadaghan to ka bana-bana dinhi.
Karon ra man gud ko nakakuan, nakauban ni mga gurang na grabe edad ba.
Pero ako nagminyo pa ko daghan ay.
Tiguang na, tiguang na man eh. Tiguang na mga to sa imuha siguro bana.
Gali kay mga matay sila og makadesisyon.
<laughs> Nga man.
Ako, kato siya si Elias,
Di naman sila maginhawa.
<laughs>
iyang anak ba ka ng iyang anak? Nang, mag-ipon lang mo sa papa.
So,
Naku, eh, minyo na mo ko, di ko ay.
Katong amahan ni ako ni amahan ni Maribica.
Si Elias.
Mm, di mo, di na mo, di mo ko magminyo.
Nasawa gid kay ako.
so muna mga amigo, ang mga lola,
Ano, isa, magsamot-samot lang
Wara.
ang ilang mga payo nila sa mga dalaga og unsaon ang
ba? Dako agoy, samot-samot. Di na ka magsamot-samot
Nalaga mga anak.
sekreto sa taas na kinabuhi.
ay sa ato ng mga anak, di lang ka ng lalaki.
So thank you for watching mga amigo. Uh, lipay ta kay atong nakaistorya ning mga gurang. Ano, maabot ba ka tag ninety?
Laway lang.
So shout out na lang sa inyong tanan. Uh, panoorin niyo akong vlog na ako, Pepitoy Channel Motors. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you for watching.